Nagtanaw gihapon kamo sa G M A Regional T V Live. Ug kagahapon atong nahinabi ang Cebu Ghost Hunters nga nipaambit sa ilang mga kasinatian sa ilang mga na-encounter nga mga kalag sa ilang pag-vlog. Ug karong buntaga atong tan-awon ang part two sa atong pagpakighinabi kanila kauban akong partner nga si Miko Sereno.
How young were you? Magsugod ko nimo, Sir L G, nga murag doon na na kay mabantayan nga mga katingad-an nga murag nakapaagni nimo nga may musud ang ini ini ani paranormal investigation.
Actually, before uh, simba mi, ah, nagsimba ko, nag-worship ko, tapos hapit ra ko masudli.
Uh-huh. Mhm.
Og I don't know, it's pero demonic siguro to nga entity.
Mm.
Sa usang pamaagi mo, sir, pananglit mo na akong gikagikihbod nga parte may na maka moadto mo sa usa ka lugar, makaingon mga oda naa gyud ini, na
Mm.
Mm.
presensya ani nga maong maong kalag. How do you like do you communicate with them? Sa sa pamaagi nga para makuha nimo og naa ba sila message nga buot ipaabot sa inyo?
Yes. We communicate. Mm.
Uh-huh.
Naay kalag nga dili gid mo response, naa gid po'y kalag nga ah, mo response.
Mhm.
So mal- mas malipay mi ana nga mo response sila ug mahibaw-an namo nga mao ni ilang ipa nagi magparamdam ana.
Like pangtumbahon ng butang, palihukon,
Naa po'y over aggressive. Mm, manghapak.
Mhm.
Mhm.
hapak.
Mm.
So I'm curious sa kanang mga aggressive nga kalag. Ah, wa- was there a time nga kamo mismo murag
Yes.
Ah.
napi, murag hapit mapildi, like ma mahadlok sad mo on your part?
Katong time nga duta sa salvage area, no.
Ah. Ah, nagan.
Nanagan gid mi.
Uh-huh.
Oo, kay mo maka demonic naman to kay makalihok naman siya butang bisag ang kawayan murag iya aksyonon na niya tumba ba.
Pero so kamo personally,
Oo.
Pa, sa ako ah, kay kanang
wala ba sad mo ma
Tuhan lang.
dili ko maka opening prayer, ah, protection prayer or closing prayer, nag-try jud ko ana.
piktuhan?
Mhm.
Nya ni kuyog jud bay nakig face to face gid siya sa kumpares.
Mm.
So akong gibuhat is nag-insenso mi, nagpa-worship, nagpatukar ko kusog kaayo og worship song sa balay para mapalayas ang ni sunod nako. <laughs>
Tunnel, sir, kaning murag na nakuha ni lately, di ba, may nga
Ah, yes, oo.
No.
Mm.
na, na feature pa na sa national ato nga program S R P nga nga tunnel subway, unsa may experience niyo diha talagsaon?
Katong time nga gi-investigate na mo anda kay na na ni, sulod mo siya sa trend god, na trending siya ba niya.
Ah, correct.
Mm.
Oo.
Unsa man gid ni? So as a paranormal investigator, ko tala adto-adtoon investigate daw kuno nato.
Aha.
Oo. Mao to nga wala dili dili gid to ing, daghan man nag-comment nga di gid mo tuo, ah, kuan na una-huna ra na.
Mm. Mm.
Pero sa pag-edit pa lang, gi-review ang video, so naa gyud shadow nga ingani katas-a, nilili.
Sir, sa mga tao pananglit duna sila gustong ipa-investigate ninyo, dunay paadtuan sa inyo nga nga lugar. Kay mao na gusto tang ma- masayran ko sa history unsa gyoy kinsa bay naghamok. Unsa ngayon lang buhaton? Unsa may unsa may matambag ninyo kanila?
Okay, ah among buhaton ana, if ever nga ma-prove gyud nga naa gyud after the investigation, insinso, siyempre magampo.
Aha. Mhm. Mhm.
Naa tay Crux Sancti Patri Benedicti nga ginatawag protection prayer.
Pananglit may kung duna sila kana di man gyud nato ma- mga di na to ma-explain nga mga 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 kasinatian sa mga lain-lain nga mga lugar, mamahimong mo contact ninyo
Ma
Yes.
Ah, pwede.
kung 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 magkinahanglan sa inyong expertise.
Mm.
Oo.
Naka-try na mi ana, ah, siguro mga more than eight ka panimalay na
Ah.
Alright.
ana, oh.
Mm.
Una kang Nanushka, no?
Gi-invite mi. Oo, katong igagaw tagsa ni Mayor Cortez.
Oo.
Oh, invite mi sa iyahang kanang compound.
Mhm.
Duha ka buok.
Duha ka compound niya.
Mhm.
Diha ra sa Mandaue, kilid sa Cortez Hospital niya.
Okay.
Mm.
So, grabe to. Ang experience nito, manglamba. Demonic entity to ginaan dito.
Naa sila maglakaw nga.
Ilaha gitong lugar ah.
Oo.
Dili sila pwede pahahawaon. So, mangisog gid sila.
Mhm.
So, di
So how do you handle kanang mga nga situation?
dili na namo kay more on elemental na man gud na.
Mhm.
So ghost na man gud amo ah investigation
Oo.
Okay.
ana. So dili na na siya sud sa among practice.
So just to close this conversation, Partner Mai, para lang pod sa mga nagtan-aw, sige, message ninyo unsa may buot ninyong ipaambit sa atong sa atong mga viewers, Elgin o Jerian.
Okay. Kung ingani, ah kung unsa man imuhang kanang nabati diha nga kahadlok, no, sa imong panimalay baron or na nabay murag nagsunod-sunod or kanang dili gyud ma-explain, ampo lang gyud sa Ginoo.
Ah. Ah.
Naa gyud uban di mo tuo pod. So ang usa pod sa rason nga nganong wala gyud mi ni undang ani nga among gibuhat is para lang gyud makita og evidence nga mapakita sa uban nga wa nito nga tinuod jud nag-exist gyud.
Mhm.
Nga nag-exist kita sila.
Mm.
And of course, kinahanglan sila sa ato ang pagampo.
Pag
Mhm.
Ato pud silang respetuhan.
Oo.
Tinuod. Thank you so much for joining us, mga kapuso, Cebu Ghost Hunters. Thank you sa sa pagpaambit sa inyong expertise. Kaya daghang nakat-unan nato, mga kapuso. Karon, Partner Mai.
Thanks, salamat po sa pag-invite sa mga diri.
Daghang salamat, mga kapuso. Pagtan-aw dinhi sa G M A Regional T V Live.